Hello guys, nasa bayan na po ako. Walang katao-tao, mga guys. Mag-isa lang akong nag-aabang ng jeep. Habang umuulan, sumugod ako sa bagyo para lang makapasok sa trabaho. Dahil kailangan natin magtrabaho. Hindi hadlang ang bagyo para sa hindi pagpasok, mga guys. Kaya ang tagal ko nag-antay ng jeep, wala talagang dumating. Ako lang ang tanging pasahero na nag-aabang sa kalsada. Wala po ako masakyan na jeep. Lingon-lingon ako sa kanan, sa kaliwa. Kasi malakas na po yung hangin dyan, mga guys. Ayan o, napakatahimik ng bayan. Nag-iisip ako kung makasakay ba ako o hindi. Buti na lang may dumating dyan na tricycle. Kaya nag-tricycle na lang ako papunta sa aking trabaho. Special yung binayad ko. Mura lang naman siya, mga guys. Hindi gahaman yung driver. Siningil lang po ako dyan ng 40 pesos. Mula sa bayan papunta sa aking trabaho. Tapos nakakatuwa, mga guys, pagdating ko sa aking trabaho, ako lang ang mag-isang scanner at mag-isang kamador, si Benedict. Buti na lang tinulungan ako ni Ate Sai saka ni Mama Del pag-scan. Pagod na pagod ako, mga guys. Laban lang para sa ikabubuhay. Walang hindi kakayanin si Inday. Ingat tayong lahat. God bless us all. Bye.